Ah, ganyan na lang. Ayun po, ah, yan po yung tinatawag na kalot. Gagamitin namin pang spray sa mais.
Kumatinid lang ito sa idin.
Ayun, kung nakikita nyo, ah, nagagayat pa doon.
Ah, parang nilalaban lang.
Kakatasin lang maigi. Tapos ilalagay natin dito, pang i-spray sa mais. Di ba ang galing? Hindi kasi umubra yung binili namin na gamot sa syudad. Hindi kinaya, hindi kinaya yung mga uod.
Ay, ang kunya biya katas ng pang-spray.
Kaya ginamit na nila tatay yung kanilang pamamaraan.
Kalag may para to ang sino.
Ito pamamaraan po ng mga katutubo ito.
Yan pala rin. Amo pun paminta lang mo. Kaya pagkita nga pagkat. Kalag may para ba? Isa mo tinato kami
Talagang mga ano yung ginagamit nila eh, no? Yung mga talagang sa bundok mo lang makikita. Maraming mga uh, kagamitan sa bundok na kakaiba. Shampoo, sabon, yung mga sa kalikasan lang makikita. Ang galing nga eh.
Tagay mari.
Ay, pumuti siya oh. Ayun oh.
Makatas nga.
Oh. Oo nga, ang galing ah. Oh, di ba? Ang galing na. Oh.
Panalo ah.
Tapos bubuhos na dito.
Ay, isa basta na. Ibalik mo natin nato.
Bakit mo bro?
Oh,
Kita kami ito. Amang puti taan isa bujar. Ay kami ah. Kalamar kita kita.
yan, si, si Utol magaling eh. Oh, yan.
Magaling mag-shoot.
Oo.
Kasi sa gabi magaling yun.
Yun.
<laughs> Lalo. Oh, yun!
Oh, sorry. Yun.
Oh, yan.
Bigla mo.
Tapos tubig.
Napayat ka ng
Lalagyan uli tubig.
Subukan natin yung isang karga.
Eh, hindi kaya nung ano, nabibiling gamot sa syudad.
Badaro badaro.
Kaya nga. Oh, makatas to.
Oo.
Kaya ng second batch eh.
Wala rin.
Oo.
Round two. Pero yung una talaga yung maganda dyan.
Ito yung laki natin. Wala mate. Nambat karga.
Yung una. Oo, oh, mas maano eh, mas matapang.
Oo.
Pero ang galing no, root crop lang.
Oo.
Nililiwas ka umuno mayari ba ito?
Siguro yung mga gamot din gawa din sa ganito.
Itotok na na.
Depende siguro.
Maalan, umaw habay.
Pal- palagay ko hindi naman.
Pinakamagaling talaga si tatay.
Oo.
Oo, magaling nga eh.
Siya may gawa niyan eh.
Siya may go.
Galing talaga ng tatay eh, ano.
Tay. Ayo. <laughs>
Tapos saka i-spray po sa mais.
Oh. Ipaalo ito.
Ano yan?
Mas effective daw po yan sa nabibili. Yung nabibili sa kabayanan.
Subukan tayo ko na.
Di pa.
Dito.
Pag lilinisin mo pa ito, Patrick, mali. Puputi pa dito.
Mm, puting-puti.
Mm.
Oo. Kaya siya tinawag na putito.
Pwede yan kahit ilan, no?
Putito.
Ini ini yero
Putito ng bundok. Kaya tinawag na putito ng bundok. Kasi pagka nakakata siya, puting-puti. Kaya putito.
Puting-puti kaya putito. Kaya puti.
Oo.
Kaya pala putito.
Oo.
O, gets mo, tol.
Na.
Oo, tol. Kaya pala putito, no, tol.
Mm.
Pero ang galing. Pigayin pa.
Alam mo ba't, ba't tinawag din na Sitio Putito?
Siyempre na karo. Kali.
Pwede to. Dahil, dahil sa putito.
Kasi nandito tayo. Putito. Hindi, dito tayo.
Puti ako, amo. Puti tayo.
Puti tayo. Uh, ang galing. Pwede kaya na ito mag, uh, makopya.
Itu ba
Pag ito talaga makita ko epektibo, pwede natin i-recommend to sa ano, para makatipid ang ating mga naghahalaman, no?
Ano tangkal untuk tagati. Uya hanya baca
Isipin mo kung yan eh epektibo.
Ang natural pa.
Pakikita ko sa inyo. Oo.
Hindi, tsaka tipid. Yun
Makakatipid.
Kaya namin batang taklong panurok.
yung ano, yun yung ano, effective
Alwa uya hanya habay ma
Pwedeng paramihin. Hindi, pwedeng paramihin ang kalot sa Pilipinas at uh, gawin pang alternatibo to sa
Oo.
mabisa titang mo.
mga nabibiling gamot. Oh, yan, testing nga natin.
Kaysa sa chemical.
Bandar pare, langsung.
Ayun, nagagayat pa sila Bernard.
Bumba meron pa Nakabomba ya.
Ayan dito, sige nga dito, tignan nga natin.
Bumba na.
Ay ba mani habay ni. Ay ma ani di sa ba.
Dito tayo ba?
Do.
Siyempre. Ini malapit pa. Iya pa. Bisa kita.
Dito muna to para makita yung ano dito.
O betul meron.
Presto.
Mga pamigalon.
Ito dito, pwede pa to, no?
Itamak minaha. Sayang para mai. Ipaka. Silo amoy dahil sa.
Ah, nasa ubod yung mga uod.
Meron tatlo, apat yung uod.
Mm.
Nanganganak pala yung uod. No?
Ang galing eh, no? Bukod sa pwede na siyang kainin, pwede rin siyang gamitin sa halaman. Makati pala sa balat to, tay.
Makati.
Mm.
Kumati na dito.
Oo.
Sa akin kayo na, kumati din eh. Kaya epekto yan.
Galing yan. Yan. Tapos update ko po kayo ah, kung naging effective yung kanilang ginawa.
Silid mo. Ay,
O, di ba? Ang galing.